Dalawang Pinoy ang kumpirmadong sugatan sa pagyanig ng magnitude seven point two na lindol sa Taiwan.
Siyam na rin ang namatay sa lindol habang tuloy-tuloy ang demolisyon sa mga gumuhong gusali sa sentro ng pagyanig. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Sa gitna ng magnitude seven point two na lindol sa Hualien nitong Miyerkules ng umaga, biglang bumigay ang sampung palapag na gusaling yan. Napatakbo ang mga dumadaan habang ang iba lumabas sa kanilang mga sasakyan. Tuluyang tumabingi kasi ang building sa harap nila. Nagka-landslide din sa mga mabundok na bahagi ng Hualien. Pati sa mga loob ng opisina, damang-dama ang lakas ng lindol. Ito ang pinakamalakas na lindol na naitala sa Taiwan sa loob ng dalawampu't limang taon. Walang tigil ngayon ang mga rescuer sa paghahanap ng mga residenteng natabunan ng mga gumuhong gusali. Sa lungsod ng Taichung, sinagip ng mga responder ang isang lalaking sugatan matapos mabagsakan ng mga bato ang minamaneho niyang truck. Nagde-demolish na ngayon ang mga nagtumbahang gusali. Target daw ng Hualien na tapusin ang demolition sa loob ng dalawang araw. Marami sa mga residente roon ang piniling manatili sa mga tent na nagsisilbing temporary shelter dahil sa patuloy na aftershocks. Sa kabuuan, siyam ang nasawi sa lindol, habang mahigit siyam na raang katao ang sugatan, limampu ang nawawala pa.
Yan ang epekto ng lindol. Nabasag.
Pati ang ilang Pinoy sa Taiwan natakot sa lindol. Nabasag ang salamin sa banyo ng O F W na si Hilda Banugan dahil sa lakas ng pagyanig.
Basag. Basag ang mga
Ito raw ang pinakamalakas na lindol na naranasan niya sa siyam na taong pagtatrabaho roon.
glass.
Nakakapag-panic kasi panay-panay yung aftershock.
Kasi pupunta ako ng ng Taoyuan.
Ang Pinay caregiver na si Irene Cortez na nakatira sa Taoyuan, hindi raw agad nakalabas ng bahay sa sobrang takot.
Do'n pa lang sa train station, naglin tutulog pa ako. Tapos ang ginawa ko, na-shock talaga ako kasi, ah, thirteen years na ako dito sa Taiwan, ngayon ko lang 'yan naranasan, na ang lakas talaga, sobra. Nasa tunog ano talaga, grabe nag ang ang tunog talagang ano, yung tumutunog yung bahay na nag-ano siya, itong yero o itong ano, yung kisame talagang maano mo talaga, matakot ka na parang akala mo ay malalaglag.
Yung parang naririnig mo na yung lupa na nag-rumble.
Nagbabakasyon lang sa Taipei si Stino Padilla. Kasama niya ang dalawa niyang kaibigan na mga Pinoy din nang yumanig ang lindol habang nasa hotel sila.
Malakas yung lindol kasi nga nagising kami, tulog kaming lahat, then nagising kami nung around eight A M kasi nga dumadagundong na. Wala ring mapapagtaguan dito sa may hotel namin.
Mahigit one hundred fifty-nine thousand na Pilipino ang naninirahan ngayon sa Taiwan. Dalawang Pinoy daw ang nasugatan ayon sa Manila Economic and Cultural Office.
Minor injuries lang sila. Maliban doon sa dalawa, wala pang nare-report na naging casualty.
Nakaalerto rin sa ating mga kababayan sa Taiwan ang Department of Migrant Workers. Nagbukas na sila ng twenty-four seven help desk para sa mga kaanak ng mga O F W sa Taiwan na gustong alamin ang sitwasyon nila roon. Pwede nyo silang tawagan sa mga number na nakikita nyo ngayon sa inyong screen. May mga numero rin na pwedeng tawagan sa Taipei, Kaohsiung at Taichung para sa mga O F W na nangangailangan ng tulong. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.